Erwin Tulfo, bakit gagawin ng lifetime ang P W D I D? At ano-ano ang mga benefits na makukuha ng P W D? Ano-ano ang mga uri ng kapansanan na pasok sa P W D I D? At alam nyo rin ba na may mga bago ng kapansanan na pasok sa P W D at pupwede rin kumuha ng I D? At ang panghuli, kailan natin makukuha ang ating bagong I D? Kamakailan lang ay nailathala sa G M A News ang tungkol dito at inaayos na rin ng D S W D ang full implementation bago matapos ang taon. Ito ang isang problema ng mga P W D sa Pilipinas. Kapag nag-expired na ang kanilang mga I D, kailangan pa nilang magpa-renew ng I D para mabigyan ng twenty percent discount. Kailangan pa nilang pumila para sa requirements at kung minsan ay kailangan pang mamasahe o gumastos. Bukod dito, kailangan pa rin nilang maglaan ng oras at ng mga resources para lang ma-renew ang kanilang I D. So di ba kung iisipin mo, parang napakahirap para sa kanila. Biro mo may kapansanan na, magre-renew pa. Di ba? Nakuha nyo? Kaya minungkahi ni Erwin Tulfo na under sa Bill fourteen oh five at para mai-amend ang Republic Act seven two seven seven o ang Magna Carta for Person with Disability na magkaroon ng libreng I D at valid na ito for lifetime. Ang lifetime I D card para sa mamamayan natin na may disability. May karapatan din sila na maibsan ang kanilang mga karamdaman, di ho ba? Lalo na kung panghabang buhay nila itong pagtitiisan. So una, meron tayong dalawang uri ng kapansanan ng P W D. Unang-una ay ang apparent P W D. Ang apparent P W D ay may pisikal na palatandaan katulad ng mga bulag, pipi, bingi, mga may putol sa katawan o kaya ay pilay. At ang pangalawa naman ay ang non-apparent P W D. Ang non-apparent naman ay hindi nakikita pero may tunay na epekto sa buhay, katulad ng mga learning disability, intellectual, mental, yung mga may mental disability, at eto pa, wala ito dati, ngayon kasama na sa non-apparent P W D, ang lahat ng merong cancer. Okay po, pwede na rin po kayong kumuha ng I D at pasok kayo dito. At yung mga merong rare disease, yung mga kakaiba at bihirang mga disease, kasali na rin po yan sa P W D. Ang non-apparent disability o di nakikita ay kailangan ng certificate mula sa medical specialist o sa inyong mga doktor. Pwede sa inyong syudad, sa inyong munisipyo, sa regional health center, sa licensed private hospital at sa mga clinics. Basta meron lang kayong certification. Pasok na po kayo dito. So ano-ano mga makukuhang benefits ng P W D?
Kapares din ng sa senior citizen at solo parent, meron silang twenty percent discount sa gamot, sa transportation at sa mga fast food o restaurant. At five percent naman per week, per week po yan ha, sa grocery at basic needs. Kabilang din ang mga P W D na pwede makahingi ng tulong na pinansyal mula sa D S W D. So mayroon na rin tayong video niyan tungkol sa cash assistance ng D S W D, kung paano tayo mag-a-apply at saan tayo pwedeng mag-apply. Meron na po silang tinalagang mga lugar para sa mga cash assistance. So ano na ang status ng two K monthly allowance ng P W D? Matagal na po itong pinopropose at nakasubmit na po ito sa Senado. Kaya lang, sa ngayon ay di pa rin aprobado ng Senado ang two K monthly allowance para sa mga P W D. So abang-abang lang po tayo at maaring anytime matanggap nyo na rin yan. Pero ang ibang mga L G U katulad ng sa Pasig at sa Quezon City ay nagbibigay na ng monthly allowance para sa mga P W D na nasa sakupan nila. So paano malalaman kung kukuha ka na ng bagong I D? So una, i-aanunsyo yan ng inyong L G U o Local Government Unit na pwede na mag-apply sa inyong lugar. Dalhin lang ang inyong lumang I D para ma-issuehan kayo ng bago at centralized R F I D na may Q R code at para magkaroon ka rin ng digital na I D. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share niyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.